Isang magandang araw sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo sa MANGKARANG na kung saan isa po ito sa dinarayo po ng ating po mga kababayan mula po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At talaga naman pong napakaganda po nitong lugar po na ito at ipapakita ko po sa inyo kasi napakaganda pala dito kapag dito po ay hibas. Ayan, ipapakita ko po sa inyo guys. Huwag po ninyo po akong iiwanan hanggang sa huli. Tapusin nyo po ang video po ito para naman po sabay-sabay po tayong mamangha sa aking pong ipapakita. Sa ating pong background, matatanaw po natin yung kalinisan po mula po dito sa ating pong pinepestuhan hanggang doon po sa pinakandulo po na yun. Naghibas po yan guys. Ha? Paano pa po kaya kung ipakita ko po sa inyo yung ating pong harapan na kung saan narito po yung isa pong beach resort po dito. Yan, tara na po guys at pumunta po tayo doon sa pinakandulo na yun para matanaw pa po natin kung ano pa po yung ating po matatanaw sa ating pong harapan. Ayan, sama-sama po natin yung tunghayan. At dito nga guys, habang tayo po ay naglalakad, nakikita ko yung mga buhangin niya, super pino. Napakaganda po niyang apakan, yung para bagang style po siyang lumulubog-lubog. Yung kung saan yung ating po mga tsinilas ay parang medyo lumulubog. Pero hindi po siya guys putik ha. Pinong buhangin po yan. Pinong buhangin po hanggang doon po yan sa pinakandulo po na yun. At dito sa ating pong harapan na aking pong ipapakita, yan po ay yung pinakang beach resort po dito. Yung makikita po natin dito sa ating pong background, yung pinakandulo po na yun, nandun po yung pinakang beach resort po dito. At andito na nga po tayo guys sa pinakandulo po nitong pinaghihibasan po na ito. At nakikita nyo po dito hanggang dito. At dito oh guys ako namangha. At dito po ako super talagang na-amaze sa pinakandagat po dito sa MANGKARANG sapagkat purong buhangin na hindi nyo po halos kakikitaan ng mga bato hanggang doon po yan guys. Napakaganda po pala talaga dito kapag karito po ay hibas. Makikita nyo po hanggang doon sa pinakandulo po na yun na pinakang beach resort po dito. Tatanaw po ninyo yung parang mga awat-awat-awat po na yun. Yun po yung pinakang beach resort po dito. Napakalawak po nitong MANGKARANG. Lalo-lalo na po ito kapag ka ito po ay na-develop. Kasi nga po, napakaganda pong pagtayuan po talaga ng beach resort sapagkat hindi po siya yung as in nagpuputik o hindi po siya halos kakikitaan ng mga bato po dito na matatalas po na bato. Nakipansin nyo naman po guys yung mga buhangin. At bukod pa sa ron, napakaganda at napakalinis po ng dagat po dito. O hindi nyo po guys kakikitaan ng dumi dito po sa karagatan po ng MANGKARANG. Ngayon lang po ako guys dito nakapasyal sa pagibas guys. Talaga naman po makikita nyo po dito hanggang doon sa pinakadulo po na yan. Ayan, ikutin pa po natin yung ating pong video para naman makita po ninyo yung kagandahan po dito ng MANGKARANG na ito. Nakikita nyo naman po guys yung pinong-pinong mga buhangin po hanggang doon po sa pinakadulo po na yon. At sa pamamagitan nga po guys ng video po dito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay okay lang po kayo at nakapag-share like na rin po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.